Ayan, ayan sila guys. Oh. Makit lang kami rito magpapawis. <laughs> Okay, ready, get set, go! Tang, tang. <laughs> Sabi nga yung camera natin.
Pingis guro, pingis.
So, wala ako natamaan.
<laughs> Diba? Magpapawis rin kami.
Ayan. Layo.
Malayo ba? Okay. Gusto nila sa malapit.
Ge.
Okay na yan.
Hindi, malayo nga. Nagpa-sure nga lang ako. Joke lang.
Baka mga
Naghanap lang ako ng pwesto.
Daming ano.
Lights, camera, action. Ayan.
Wait lang lang, saglit lang.
Ayun guys.
So, hindi yan.
Wala na nga.
Ano, yun o, yun ang kailangan.
Huwag kang matumba, camera.
Ang malayo.
Ayan. Ay, sasali ako sa papawis nila.
Sto, wait lang.
Ay.
Okay na yan, ma.
Layo nga.
Sasali ako sa papawis nila.
Hindi ako bang.
Ayan nga. Siguro matanda na. Lapitan ko.
Ano?
Ang pawis.
Hmm?
Hmm? Ah.
Ano?
Hmm. Hmm.
Hindi na
Ba't palalim ng palalim yung hagdan niyo?
Ano ba eh?
Dito ka na magtuturo mo.
Hindi ito, hindi man level.
Ma, ito. Ma! Ito tinuturo ko ito.
Mm-mm.
Wag, wag! Ay, yung ugat to. Una, patay na.
Agad-agad. Mindset mo lang. Agad. Agad-agad.
Ano kasi
Dapat malinis kami sa ko ah. Hanggang baba ah. Ay, ang bagal.
Awis. Wala.
Sige, saan ka? Sabi ko yung si nanay, no? Tali ng niyog. Siya yung nag-ano yan. <clears throat> Kahit nga tubo pala, itatali yan eh. Para hindi siya, para tuwid siya. I-try ko nga itali niya. Itali ko yung isa ko. Uno, nakita ko yan eh. Parang, saan ito papunta?
Ano sa'yo?
To the moon? Road trip. Kasi, yung horse.
O, tabi. Taya.
<clears throat> Nagpapa, bakit kayo bumalik ko? Kasi yung horse eh. Iniwas kayo, hindi naman. Iniwas yung horse. Ay, nga lang nato. Kahiat lang.
Eh, diretso mo, Jo, dyan sa unahan, Jo, para hindi lang dyan yung butas.
Natanggal tuloy ang ano.
Yan.
<laughs> Talbos.
Yan. Yan. Mm.
<clears throat> Oh, riyadang kahoy. Dahil
Pero nga.
wala pa. Dito muna tayo sa tubo ng video. May nakita lang kasi ako kung <laughs> Thank you guys. <laughs>